Isang malungkot na balita ang gumumula sa mundo ng drag at entertainment. Pumanaw na ang minamahal nating Drag Race star at RuPaul's Drag Race Philippines judge, si Jiggly Caliente. Kinumpirma ng pamilya ni Jiggly, o Bianca Castro-Arabejo sa totoong buhay, na siya ay pumanaw ngayong araw, April dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't lima, ganap na apat oras apatnapu't dalawa minuto sa Amerika. Ayon sa kanilang opisyal na pahayag na ipinost sa social media, mapayapa ang naging pagpanaw ni Jiggly na napalilibutan ng kanyang pamilya at malalapit. A luminous presence in the worlds of entertainment and advocacy. Ganito inilarawan ng kanyang pamilya si Jiggly, isang tunay na ilaw para sa maraming tao dahil sa kanyang energy, wit, at authenticity. Biglaan ang pagkawala ni Jiggly. Kamakailan lamang, ibinahagi ng kanyang pamilya na siya ay dumaan sa matinding karamdaman at kinailangang putulan ng binti. Unang sumikat si Jiggly noong dalawang libo at labindalawa sa Season apat ng RuPaul's Drag Race. Kahit maagang natanggal, ang kanyang signature catchphrases at fierce fashion sense ang nag-iwan ng marka sa fans. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, muli siyang bumalik sa Drag Race All-Star Season anim at pinatunayan ang kanyang evolution bilang isang artista. Sa Drag Race Philippines naman, naging iconic judge si Jiggly, kilala sa kanyang honest at direct to the point na mga komento. Hindi man ito palaging sikat sa mga contestants, naging inspirasyon siya sa pagiging totoo at matatag. Isang malaking pagkawala si Jiggly Caliente hindi lamang sa drag community kundi sa buong mundo ng entertainment at laitilif panandang pandagdag advocacy. Salamat, Jiggly, sa pagmamahal, saya at inspirasyon. Magpahinga ka sa kapangyarihan, Reyna. Mamimiss ka ng tuluyan.